Dahil kay Apex, dahil kay Nico, yung yung mga ginawa nila na si Sir Aric daw, ah, may pamilya ng binubuhay ta's kuripot.
Oo. Oo, oo.
May nabuo na, eh, na parang si Sir Aric medyo pinuputakte na nga sa comments nun, eh, nung mga panahon na yun, eh.
Oo.
Mahalaga rin yung finals dahil pinaglaban ko yung mga kaibigan ko.
Mm.
At the same time, pinaglaban ko si Sir Aric.
Oo.
Na napakita ko naman yung other side of the story na hindi na pino-post ng mga M C.
Yeah. Yeah.
And tipong 'pag may mga anak ko nakakulong talagang an nakahanda talaga si Sir Aric, sinasalo niya talaga
Hmm.
Mm.
na tipong milyunan na piyansa kayang-kaya niyang ibigay sa mga M C kapagka andodo'n na sila sa bingit ng ano na. Kahit sa mga utang pang business, kayang-kaya mong kumuha diyan kay Sir Aric. Hindi niya lang sinasabi talaga, hindi niya pinagmamalaki at di na rin naririnig ng tao.
Oo.
Dahil alangan naman sabihin mo, "Ah, si ganito nang may utang sa'kin, ah, si ganito may utang din sa'kin."
<laughs>
Yun, yun lang yung pinaintindi ko ta's na-appreciate din naman ni Sir Aric na kung tutuusin kaya ko naman mag-champion ng hindi na ginagawa yun, eh.
Mm.
Pero, ah, mahalaga rin sa'kin na kung feeling niya, ah, sila Nico,
Oo nga.
Solid.
yung Gapo yung nagbigay sa kanya nun, ah, ako rin nagbawi.
May sasambitin lang akong lihim nang walang nagtatanong. Dati sa daming mga M C na kulong at nabaon, tanging si Aric lang tahimik na tumulong, kaya ngayon nais aminin, Sir Anygma, ikaw yung tunay na kampyon.